Ang taong hindi natutulog sa loob ng sixty years. Batay sa tinatawag na pag-aaral ay dapat makatulog ang isang tao ng walong oras kada araw o dapat matulog din lamang upang magkaroon ng pahinga ang katawan ng isang tao. Nagpapa-improve daw ito ng sirkulasyon ng dugo upang hindi magiging unresponsive ang senses ng tao. Pero, alam nyo ba na mayroong taong hindi natutulog sa loob ng sixty years, mga ka-T V? Bago ko ipagpatuloy ang videong ito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel na Timeless Trends. Ang mga suporta nyo ay makakapagbigay sa akin ng motivation upang makagawa ng mga bagong videos. Mga ka-T V, simulan na natin ang videong ito. May isang tao sa isang lugar dito sa Asia ang hindi natutulog sa loob ng sixty years. Maraming mga channel sa television ang hindi naniniwala dito. Kung kaya't naglagay sila ng mga modern devices upang malaman talaga kung totoo ito. Sa mga resultang nakuha ay totoo talaga na hindi natutulog ang taong ito. Ang taong ito ay naninirahan sa isang sakahan kasama ang kanyang asawa at ang isang anak. Siya ay may anim na anak. Nang pinuntahan siya ng isang doktor sa kanyang bahay ay napansin ng mga doktor na hindi kumukurap ang kanyang mga mata ngunit walang palatandaan na may pagod ang kanyang mga mata. Ang eighty-one years old na matandang ito ay talagang walang kapaguran kahit na hindi ito natutulog. Ang pangalan ng lalaking ito na hindi natutulog ay Tai Ngoc. Siya ay isang Vietnamese nationality na nagkaroon ng insomnia noong dalawampu taong gulang pa lamang siya. Pagkalipas ng isang taon ay hindi na talaga siya nakakatulog at umabot na ito ng sixty years. Dahil dito ay nagtatrabaho siya tuwing gabi. Ang kanyang pagkakakitaan ay gumagawa siya ng alak. Nakakagawa siya ng limang litro ng alak kada araw. Binibenta niya ang limang litro ng alak sa halagang twenty-five thousand Vietnamese dong o katumbas ng fifty-seven point four seven pesos sa pera natin sa Pilipinas. Gusto ng mga international T V films na gawing dokumentaryo ang kanyang mga araw-araw na ginagawa upang ipalabas sa mga international films ngunit tumanggi siya dito. Nag-offer din ng isang Thai crew sa isang telebisyon ng imbitasyon upang mapatingnan at mapagaling ang kanyang mga mata ngunit tinanggihan din niya ito. Hindi pa siya nakapagpatingin sa doktor ukol sa problemang ito. Si Tai Ngoc ay kaya pa ring makapagbuhat ng mga mabibigat na mga panggatong galing sa mga bundok at dalhin sa kanilang bahay kahit nasa eighty-one na ang kanyang edad. Siya ay ipinanganak noong nineteen forty-two sa bansang Vietnam. Mga ka-T V, para maging updated kayo sa mga bago kong videos, don't forget to like, subscribe, share and click the notification bell ng channel na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.